At kabi-kabila ang selebrasyon ng Pista ng Santo Niño, bawat lugar may kanya-kanyang paraan ng debosyon para sa Batang Jesus. Makibalita tayo kay Joseph Morong.
Libo-libong deboto ang dumalo sa Halad Festival ng Midsayap, North Cotabato. Ito ang taunang pagdiriwang doon bilang pasasalamat, panata at debosyon sa Santo Niño. 12 grupo ang lumahok sa Indak-Indak sa Kadalanan Street Dancing Competition. Debosyon din kay Santo Niño ang ipinakita ng mga taga Zamboanga City. Pinarada ng mga bata ang kanilang costumes. Ang ilan may dala pang maliliit na imahe ng santo. Ang ilang kalalakihan naman nagdamit pang babae para makapagpasaya. Iprinosesyon naman ang imahe ng Santo Niño sa mga bayan at lungsod sa Ilocos Norte. Nakita naman ang umano'y imahe ni Jesus sa isang poste ng kahoy sa isang bahay sa Badoc, Ilocos Norte.
Data ti amanak ken Apo Diyos ta sinangbayan na kami, sir.
Maraming residente ang dumagsa sa naturang bahay para mag-alay ng dasal dahil sa paniniwalang may dala itong himala. Ayon naman sa simbahan, bunga lamang ito ng malikhaing imahinasyon ng mga nakakita. Libo-libong deboto din ang dumagsa sa 7th anibersaryo ng Relic of the True Cross of Christ Enshrinement sa Monasterio de Tarlac sa bayan ng San Jose. Binibigyan ng pagkakataon ng mga debotong makita ang relic sa loob ng kapilya na pinaniniwala mapaghimala at nagpapagaling ito ng sakit.
Na sana lahat na nasalanta ng bagyo makabangon na po.
Joseph Morong, GMA News.